Kung noong twenty seventeen, naglagay ka ng one hundred thousand sa crypto, milyonaryo ka na sana ngayon. Pero kung sa stocks mo nilagay, steady lang ang tubo mo. Ngayon, kung magsisimula ka pa lang, saan mas panalo sa loob ng limang taon? Stocks ba o crypto? Magandang tanong yan. Lalo na sa panahon ngayon kung saan halos lahat ng Pinoy ay gusto mag-invest pero hindi alam kung saan dapat magsimula. Ang dami kasing options. May stocks, may crypto, may real estate, at kung ano-ano pa. Pero sa usapang mabilis na returns, kumpara sa safe na growth, stocks at crypto ang laging pinag-uusapan. Kaya sa video na to, babalikan natin ang nakaraan, titignan natin ang kasalukuyan at susubukang hulaan kung sino ang mas panalo sa susunod na limang taon. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Unahin natin ang stocks. Sa pinakasimpleng paliwanag, kapag bumili ka ng stock, para kang bumibili ng maliit na piraso ng isang kumpanya. Parang nagiging co-owner ka, kahit maliit lang ang parte. At bilang may-ari, natural na may karapatan ka sa kita ng kumpanya. May dalawang pangunahing paraan para kumita dito. Una, capital appreciation. Ibig sabihin, tumataas ang presyo ng shares na hawak mo habang lumalaki ang value ng kumpanya. Pangalawa, dividends. Ito yung regular na bahagi ng kita na binibigay ng kumpanya sa mga shareholders bilang reward sa pagtitiwala sa kanila. Halimbawa, kung bumili ka ng shares ng Jollibee noong twenty ten, nasa halos ninety pesos lang per share ang presyo nun. Ngayon, nasa two hundred twenty pesos na siya. Ibig sabihin, kung naglagay ka ng one hundred thousand noon, halos triple na ang value ng investment mo ngayon. At tandaan, kung nakatanggap ka pa ng dividends taon-taon, mas malaki pa ang kinita mo. Sa international market naman, tingnan natin ang presyo ng Apple. Noong twenty ten, nasa ten dollars lang per share ang presyo. Pero ngayon, nasa two hundred sixty U S dollars na. Kaya kung one hundred thousand ang inilagay mo noon, nasa halos two point six million pesos na siya ngayon. Hindi pa kasama ang dividends na binabayad ng Apple sa mga investors nito. Makikita natin dito na ang stocks ay pwedeng magbigay ng napakalaking kita. Pero kadalasan, tumatagal lang ito ng ilang taon bago mo makita ang resulta.
Kaya ito ang katotohanan. Stocks are not get-rich-quick scheme. Mabagal ang galaw, minsan boring, dahil wala masyadong aksyon sa araw-araw. Pero kung titingnan mo sa pangmatagalan, napatunayan na nitong isa ito sa pinakasolid at pinagkakatiwalaang paraan para palaguin ang pera mo. Ngayon naman, pag-usapan natin ang crypto. Ang cryptocurrency ay isang uri ng digital money na hindi hawak ng kahit anong gobyerno o bangko. Gumagana ito gamit ang blockchain technology, isang public digital ledger na halos imposibleng dayain. At sa lahat ng cryptocurrencies, dalawang pangalan ang pinakasikat, Bitcoin at Ethereum. Balikan natin ang twenty seventeen. Kung bumili ka ng one hundred thousand pesos worth of Bitcoin, nasa around sixty thousand lang ang presyo bawat isa noon. Fast forward sa all-time high noong twenty twenty-one, umabot ito ng halos three point five million pesos per Bitcoin. Ang ibig sabihin, yung one hundred thousand mo ay naging halos six million pesos. Kung sa Ethereum ka naman naglagay, mas grabe pa ang potensyal. Noong twenty seventeen, nasa one thousand five hundred pesos per E T H lang ang presyo. Pero umabot ito ng two hundred fifty thousand pesos plus noong twenty twenty-one. Ibig sabihin, halos times one fifty ang tubo. Ang one hundred thousand mo, posibleng naging fifteen million kung na-hold mo ng tama. Pero, at ito ang malaking pero, sobrang volatile ng crypto market. Yung six million na kita mo sa Bitcoin, pwede ring bumaba agad hanggang two million o kahit one point five million. Ganon din sa Ethereum. Minsan bumabagsak ng seventy to eighty percent ang value kung hindi ka marunong magtiis o kung mabilis ka mag-panic sell, baka naibenta mo na sa paluging presyo. Kaya nga sinasabi ng marami, crypto is like a roller coaster ride. Isang araw, pakiramdam mo, milyonaryo ka. Kinabukasan, parang kalahati na lang ang natira sa ipon mo. Pwedeng jackpot talaga kung tumama ka sa timing. Pero pwede ring mawala lahat kung mali ang desisyon o kung napasok ka sa scam project. At dito maraming Pinoy ang nadadala. Oo, may mga yumayaman ng malaki dahil sa crypto bull runs. Pero mas marami ang nauubos ang ipon dahil sa panic selling, hacking incidents at dahil sumali sa mga proyektong walang tunay na value.
Ngayon, ilatag natin ng mas malinaw, side by side, para makita natin kung saan ka mas babagay. In terms of risk, sa stocks may regulation at mas predictable ang galaw. Oo, may risk pa rin, lalo na kung bumagsak ang market o mali ang pinili mong kumpanya. Pero mas may transparency at mas mababa ang chance na bigla kang mawala ng lahat. Samantalang sa crypto, kilala ito bilang sobrang volatile. Pwede kang kumita ng todo-todo, pero pwede ka ring matalo sa loob ng ilang araw lang. Kung hindi ka sanay sa roller coaster ride ng presyo, baka hindi ito para sa'yo. In terms of returns, sa stock market, ang average ay nasa six to ten percent per year kung steady at long term ka lang. Hindi ito exciting, pero consistent. Sa crypto naman, ibang usapan. Pwede kang makakita ng one hundred percent, five hundred percent o kahit one thousand percent gains sa tamang timing at tamang coin. Pero sa kabilang banda, pwede ring maging zero percent kung malas o kung sumali ka sa maling project. In terms of liquidity, parehong madaling i-trade ang dalawa. Ang stocks, madaling ibenta, pero limitado sa trading hours ng stock exchange. Karaniwan, weekdays lang. Ang crypto, on the other hand, walang tulugan. twenty-four seven, pwede kang bumili o magbenta kahit dis oras ng gabi. In terms of accessibility para sa Pinoy, kung gusto mo magsimula sa stocks, kailangan mong magbukas ng brokerage account sa mga apps gaya ng C O L Financial, B D O Securities, o First Metrosec. May proseso at K Y C or Know Your Customer. Sa crypto naman, sobrang dali lang. Kahit GCash o coins dot P H lang, within minutes may hawak ka ng Bitcoin o Ethereum. In terms of emotions, ito ang madalas hindi napapansin. Sa stocks, patience ang pinakakailangan. Kailangan marunong kang maghintay at huwag kabahan kung mabagal ang growth. Sa crypto naman, ibang laban. Kailangan mong pigilan ang sarili mo laban sa FOMO kapag tumataas ang presyo at huwag mag-panic selling kapag biglang bumaba. Maraming nawawalan ng pera hindi dahil mali ang coin, kundi dahil hindi nila nakokontrol ang emotion. Example scenario, kung maglalagay ka ng one hundred thousand sa stock market at steady kang kumikita ng eight percent yearly, after five years, aabot halos ng one hundred forty-seven thousand. Hindi malaki, pero siguradong may growth. Kung sa Bitcoin mo nilagay ang one hundred thousand at umulit ang ten times growth na nangyari dati, baka one million ang pera mo ngayon.
Pero kung bumagsak at nagkaroon ng bear market, pwede ring maging fifty thousand lang ang matira. So sa huli, parehong may potensyal, parehong may panganib. Mang tanong, anong klase ng risk tolerance ang kaya mong buhatin? Pero ano nga ba talaga ang mga bagay o dahilan na magdidikta kung sino ang mas panalo sa susunod na limang taon? Stocks ba o crypto? In terms of global economy, kapag bumaba ang interest rates at bumalik ang global growth, natural na unang aangat ang stock market. Mas magiging attractive ulit ang business expansion at corporate profits. Pero kung magpapatuloy naman ang mataas na inflation, mas marami ang hahanap ng hedge o proteksyon at dito pumapasok ang crypto. Lalo na ang Bitcoin na tinitingnan bilang modernong version ng digital gold. Sa madaling salita, depende sa takbo ng ekonomiya. May pagkakataon na mas aangat ang stocks at may panahon din na mas babagay ang crypto. In terms of technology trends, sa stocks, malinaw ang A I boom. Companies tulad ng Microsoft, Nvidia o Google ang nangunguna at posibleng magdala ng malalaking kita sa mga investors. Sa kabilang banda, sa crypto naman, andyan ang blockchain adoption, Web three innovations, N F Ts, at decentralized finance. Kung magtatagumpay ang mga teknolohiyang ito, posibleng magdala ito ng bagong wave ng growth at demand para sa crypto assets. In terms of regulation, isa sa pinakamalaking pagkakaiba ng dalawa ay sa regulation. Ang stocks, matagal nang regulated at sinusubaybayan ng gobyerno, kaya mas ligtas ang mga investors. Sa crypto, medyo gray area pa. Posibleng higpitan ng gobyerno ang mga palitan o exchanges, o kaya ay maglagay ng mas maraming restrictions. At kapag nangyari ito, malaking epekto sa presyo at accessibility ng crypto market. In terms of Pinoy context, para sa maraming Pilipino, mas madaling makapasok sa crypto dahil sa GCash at local exchanges. Kahit maliit na halaga, pwede na magsimula. Pero sa kabilang banda, mas maraming Pinoy pa rin ang nagtitiwala sa stocks dahil may matagal ng kasaysayan at mas legit sa paningin ng karamihan. At hindi rin mawawala ang aspeto ng edukasyon. Mas marami pa ring resources at gabay para sa mga stock investors kaysa sa crypto traders. Kaya sa madaling salita, kung bullish ang market at tuloy-tuloy ang economic recovery, parehong kikita ang stocks at crypto. Pero stocks ang mas stable. Kapag bearish naman at dumating ang takot at uncertainty, crypto ang mas delikado dahil mas mabilis itong bumagsak.
Ang totoo, walang one hundred percent na kasiguraduhan. Ang siguradong panalo lang ay yung investor na handang mag-adjust at may tamang strategy sa parehong mundo. Ngayon, paano mo gagamitin ang info na to? Simple lang, diversify. Huwag ilagay lahat sa iisang basket. Kung one hundred thousand ang hawak mo ngayon, pwede mong hatiin. Conservative, seventy percent stock, thirty percent crypto. Balance risk taker, fifty fifty. Ang rule of thumb, ang pera na ilalagay mo sa crypto, dapat handa kang mawala. Sa stocks, safe ka basta long term ka maghintay. At higit sa lahat, consistency at disiplina. Mas mainam mag-invest ng paunti-unti kaysa isang bagsakan tapos umaasa na suswertihin. Kaya kung babalikan natin, ang stocks, slow but steady. Hindi ka magiging milyonaryo overnight, pero halos siguradong lalaki ang pera mo kung may tiyaga ka. Ang crypto, high risk, high reward. Pwede kang yumaman ng sobra, pero pwede ka ring mawalan ng lahat. Kaya ang tanong, ikaw, kung may one hundred thousand ka ngayon, stocks o crypto ang pipiliin mo? I-comment mo na kung saan ka tataya at bakit. At kung gusto mo pang mas maraming videos tungkol sa pera, sa ipon, at investments para sa Pinoy, huwag kalimutan mag-subscribe dito sa The Brown Investor.